Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagkatipon ang mga kapatid nating Muslim sa iba't ibang bahagi ng bansa upang ipagdiwang ang Eid al-Fitr o ang formal na pagtatapos ng isang buwan na pagsasakripisyo sa pamamagitan ng pag-aayuno noong banal na buwan ng Ramadan. Si Brian Latasa sa report.
Nagsagawa ng centralized Eid prayer ang Muslim community sa Ross Avenue sa Davao City bilang pagdiriwang ng Eid al-Fitr o ang formal na pagtatapos ng isang buwan na pag-aayuno o Ramadan. Ang Eid ay panahon din ng pagpapakita ng respeto at pagmamahal sa kapwa maging ang pagbibigay patawad. Nagkatipon din ang mga kapatid nating Muslim sa Plaza Independencia sa lungsod ng Cebu. Sa Luneta Park naman, idinaos ng mga kapatid nating Muslim sa Luzon ang kanilang selebrasyon sa Eid al-Fitr. Sa likod ng pagbuhos ng ulan, nagkatipon din ang Muslim community sa Cotabato City upang dumalo sa inilunsad na congregational prayer ng mga kapatid nating Muslim. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Bangsamoro Government. Kaparehong aktibidad din ang inilunsad sa Islamic Center sa Marawi City sa Lanao del Sur. Congregational prayer din ang isinagawa sa Capitol Site sa bayan ng Patikul sa probinsya ng Sulu.
Buwan ng Ramadan, isang panahon ng pananampalataya.
Nakiisa naman si Vice President Inday Sara Duterte sa pagdiriwang ng Eid al-Fitr ng Moro community ngayong taon.
Ang mahalagang araw na ito ay hindi lamang paalala ng kabutihan ni Allah, kundi pati na rin ng mahalagang turo ng banal na Quran. Ang pagkakaisa at pagbabahagi ng biyaya sa pamilya at higit sa lahat sa mga nangangailangan. Hangad namin na ang Eid ay magdala ng kapayapaan sa inyong mga puso, liwanag sa inyong diwa at walang hanggang kasiyahan sa inyong tahanan. Naway tanggapin ang inyong mga panalangin, gantimpalaan ang inyong mga sakripisyo, at pagpalain ang inyong buhay ng pag-ibig at kasaganaan.
Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kawani ng O V P sumailalim sa firefighting and safety training. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.